Ay ma'am, sa'yo niyo ma'am? Ang nga po sa'yo niyo ma'am, ano sa'yo Pakwan? Ilan ma'am? Mga isa lang? Okay, islas na? Tamis na ubas natin ma'am. Pili lang. po? Ay, ayan lang. Mangga, 180 lang po. Ayan lang po. Sa inyo ma'am, magandang hapon po sa inyo. Yan lang, ito lang. Puputuloy natin. Tuloy na ma'am. Timbangin natin. Yan lang. Sige ma'am. Si Binti lang kilo yan. Ngayon natin. Sige lang ha. 53 lang ma'am. 15 na lang din to. 15 na lang to. So, sige lang ha. Sige ma'am sa so, klika pang piso salamat bye yan first customer sa inyo ma magandang ano po sa inyo yan ito tayo ngayon guys titinda oh, ma'am ano na ay Guys, wala rin pa rin. Half. Baka ano so lang ito. Half minute. Diyan guys. Nagaantay tayo ng ating customer, guys. Nagtitinda tayo ngayon. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Uh, wala pa rin. Gusto niyo te? Kuya, nang bibidyo pa ako? Hindi, hindi ako nang bibidyo te. Vlog talaga ako te. Vlog ako yan. Kaya nga huwi lang sinyo ako. Sinyo te. Kaya, eh. kaya pang ako mapanood ako vlogger. Kuya, saniwa kaya yan, no? Kaya ito Sige, bye. Ha? takwan? Ilan, bye? bye? 30 lang Okay Stress na Okay Amat bye Okay Salamat. Salamat po. Yun guys Kanan natin ng customer natin guys Busin natin guys kay Para ibigin So yun guys Maraming tao pero wala, wala pang bumibili Ano ba to? Ano bang nangyari sa Pilipinas? Sa Pilipinas? Oh! Sige ma'am Pili lang ma'am Pakuan, pinya Sige lang ma'am Balik ka lang 30 Wala busi 320 na kasi po Una na pakuan sir Ilan po? hehehehe na pasok wala <laughs> wala pili lang te wala ka nakapansin niyo hindi pangang nga niya labas mo lang iyong napili mo ok po lamat hello mam ma hello Bili lang, ma'am. Magkano? Ha? Ah? Ano po? Uh, 220 po kilo. Ha? Ah? 220. Bili lang. Hindi, walang problema, ma'am. Ano natin? Gupitin natin. Ano? Oh. Parang ganyan. Sa inyo, ma'am? Hmm? 220, ha? 220. 190 kasi ang anong punan? Ha? 60 pesos. Ah? 60 lang. Um. Okay, ito lang, ma'am. Ah, oh, uh, 60 to 60 na lang. Yan lang ma'am, mama. Yan lang sayo. Ito lang. Tigil 180 po kilo. Tika. 75 lang teh. 75 sarado. Okay lang. Basic natin. Okay. Esperanza. Okay guys, thank you guys! Thank you for watching!